Guys, cooking time na naman tayo. Ayan. O, diba? <laughs> Luto na naman si Inday. Ayan. Ano bang lulutuin ko ngayon? Puti ay tomatoes. Tomato with beef. Ayan. Tomato sauce with beef. Ayan. So, ayan. Parang tinatamad ako ngayong araw na to. <laughs> Haggard na haggard. Pagod na pagod. Maghapong nagbabantay ng bata. Ayan. Kaalis lang nila. Ayun guys. So, ito lang gawain ko dito maghapon. Kain tayo ng banana from Philippines. Ayan. So, yun guys. Magko-cooking tayo. Ang gulo ng bahay na. <laughs> Ang gulo ng kusina ko pag ako nagluluto, guys. Ayan. Guys, magpa-fry tayo ng magluluto tayo ulit. Ayan. Guys. Ayan, prito lang, guys. Takpan lang natin to. Para natin ilagay din sa soup mamaya. Tomato. And of course, ang ating carrots and potato. Ayan, guys. Oyster sauce.
Soya sauce. Sugar. Para manamis-namis, guys. Kasi maasim to, guys, maraming tomato. Ayan. So, ngayon, guys, pwede na natin siyang ilagay dito. Ayan. Lagay na natin. Ayan, guys, pwede na natin ilagay dyan. Mekos-mekos. <laughs> Ayan. Mas masarap kasi, guys. Ayan. Gustong-gusto nila to. Ayan. Beef tomato sauce. Ayan. Lagay na natin dito para kumulo siya, lumambot. Ayan. So, yummy na, guys. Ayan, guys, nakikita nyo ba? Ayan. Lagay na natin ito, wala na eh.
Ayan guys, yummy yummy na. Ayan, papakita ko sa inyo. So, ayan na guys, yung ating beef soup. Beef soup, <laughs> ayan, with tomato, potato, carrots, ayan, and onion. Ayan guys. Favorite kasi yan ng aking alaga guys. Ayan. Paboritong paborito niya yan sobra. Ayan. So, ayun lang guys. Mamaya magluluto ako ng glass noodles. Ayan. Glass noodles with this, then rice, then pwede lang kanilang dinner. Ayan guys. Thank you so much.